Sobrang tuwa ni nanay kasi ah, binayaran ko po yung ano niya doon sa tindahan. Ang layo po pala ng pinag-utangan ni nanay.
Wow.
Grabe.
Uy, grabe.
Mm.
O M G.
Para lang makakain ng ano, ng kanin. Makautang siya ng bigas. Mm.
Kawawa naman.
Dinamihan ko na yung kape ni nanay para hindi na lang puro tubig, tubig, tubig. Ah, mga kalingap.
Ayan mga kalingap, mga kamamshi, welcome back to my YouTube channel, Teresa Visaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. Ayan mga kamamshi, bali ngayon, ang re-reaction na natin is si Ma'am Laura M. Beraquit. Ayan, bali nakilala ko na siya dati dun sa vlog ni Kuya Andy Kayakap Vlogs. Sinama siya dun sa pagpunta sa bahay nila Nana Imelda, nila Joy. Pinakilala na siya ni Kuya Andy, kaya lang hindi natin siya nabigyan ng atensyon. Kaya ngayong araw is si Ma'am Laura M. Beraquit ang re-reaction na natin. Ayan, suportahan natin ang kanyang YouTube channel para mas marami siyang matulungan. Kaya thank you kay Danny and Berga. <laughs> Ayan, shoutout kay Danny, isa sa mga solid viewers natin sa ating Facebook page na, ayan, inuurat ako. Mabuti pa raw si Ma'am Laura ang sipag-sipag kaysa sa akin. <laughs> Sabi ko, is isa lang po akong reactors. Ayan, kaya re-reaction na natin si Ma'am Laura. Ah, diba? Reactors tayo, hindi tayo scouters. Pero kahit papano, nag-share naman tayo ng blessings, diba? Um, sabi nga, ang pagtulong sa kapwa, ang pagpapasaya sa kapwa is wala yan sa halaga, sa laki ng binigay mo, ulit ng binigay mo. Basta bukal sa puso't isip mo is kaloob-loob yan para sa ating Panginoon. Ayan, bale, parang masasabi ko lang kay Danny, ayan, siguro pag may nakakita kang mga nagpapapiding, mga vlogger man yan o hindi, mga kung kahit sino, huwag mong mamaliitin kasi hindi biro ang pagpapiding. Mas makonsumo, mas magastos. Pero syempre kapag bukal sa loob mo is wala lang yan. Wala yan sa mga nagpapiding. <laughs> Basta bukal sa puso at isipan. Ayan, sa aking Facebook page, nag, ano, nag-comment dun si Danny Enberga na ayan, si Ma'am Laura is Si Ma'am Laura M. Beraquit is isa sa mga masisipag na scouters ni Kuya Val. Kaya ito, panoorin natin at suportahan din yung kanyang channel. Pero bago pala ang lahat, thank you, thank you Lord. Huwag natin kalimutan magpasalamat sa itaas. At syempre, thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang. Ayan, continue watching na tayo kay Ma'am Laura M. Beraquit, ang isa sa mga scouters ni Kuya Val. Ito, pakita ko sa inyo. Pero bago yan, intro, pasok!
And I feel the time is right, and you're staying by my side. And the love you give to me Makes my heart beat.
Andito kami ngayon sa kabundukan. Ayan, may pupuntahan po kaming iba-vlog.
Ayan, balik kasama niya si Kuya Andy at saka si Ma'am Marilu, asawa ni Kuya Andy.
Layo po nilalakad po namin bago kami makarating doon sa pupunta namin pag-i-scout.
Mm. Wow, o diba? Talaga namang napaka um, sipag ng mga scouters ni Kuya Val.
Ayan.
Kaya suportahan natin yung kanilang mga channel.
Ayan po ang daanan.
Grabe, di ba? Talagang umaakyat sila sa mga kabundukan, pinapasok nila yung mga sulok-sulok.
Kabundukan po to. Maaga kami, nandirito na. Oh.
O, ang aga pa raw nila. Kaya napakaraming scouters ni Kuya Val.
Bago mo kami makarating sa beneficiary.
Lahat sana isuportahan natin.
Ang po ang daanan.
Grabe. Walang sasakyan. Ayan si Mama Marilu.
Opo, binibisita po namin. May mga beneficiary po kami dito.
Tagal pang ay, bago pa lang.
Nakailang beses na kami pumunta po dito. Nakailang beses na po kami pumunta dito.
Hmm, may nagsabi kasi, ah, bago lang kayo dito. Sabi ni Ma'am Laura is, nakailang beses na sila. Parang pangatlong beses na na lang punta dyan.
Ayan, si Ate Marilu, napalaban sa lakad. Uh, first time niya lang po pumunta. Ayan.
Mukhang napasubo si Ma'am Marilu ah. <laughs> Ayan, si Kuya Andy, isa sa mga masisipag na scouters ni Kuya Val, o di ba?
Ang daan. Good morning! Oh, akala mo Ate Marilu ha? Sige, akyat! Akyat ka na!
<laughs> Napalaban sa Ate Marilu.
Ayan, bababa po kami mga kalingap.
<laughs> O di ba? Tingnan nyo naman oh, ang hirap talaga ng daan.
Pupunta doon sa kay na patay tayo.
May paakyat, may pababa.
Nako, madulas. Mauna ka.
Sana mas dumami pa yung kanilang mga viewers, di ba? Para mas marami sila matulungan.
Saan? Oh, ayun. Yun ba? Saan galing yan si nanay? Good morning po.
Ayan. Yan si nanay na pupuntahan nila.
Saan kayo galing? Ano yan?
Naga
Nang? Ano yung nakagilap nyo?
eh, bigas.
Oh.
Nangutang ako ng bigas.
Ah, nangutang kayo ng bigas. O, magkano po yung inutang nyo?
Opo. Tatlong kilo ito eh.
Oh. Saan
Saktong-sakto pala yung punta ni Ma'am Laura dahil ayan, nangutang na si nanay ng bigas.
po kayo nangutang?
Diyan kay sa tinda Korea.
Saan banda yon?
Diyan doon. Tindahan doon.
Doon sa unahan? Kanina? Ba't di ko kayo nakita?
Nagkasalisi.
Andun ako. Nakita ko na lang yung kotse mo. Ko, ala, nandyan si ma'am.
Ah, ibig sabihin nung pauwi na si nanay, nakita niya yung kotse, kaya dali-dali siyang ano, umuwi.
Oh.
Pero iba yung dinaanan ni nanay, parang nag-shortcut siya. 'Di ba? Siguro tao lang yung nakakadaan kasi yung sasakyan nila Ma'am Laura is iba din yung dinadaanan or iba din yung daan.
Mm. Mm, yan, abutan namin si nanay, nangutang po doon ng bigas doon sa labasan. Pati ko kayo nakita. Ko kayo nakita. Ito po, oh, yung may ano si nanay, oh. Ano po yan, Nay?
Ano na ito? thirty anyos na ito.
Oo, ano po yan, Nay?
thirty years.
Ano yung napasukan, ugat daw, napasukan ng lamig.
May po.
Oh.
Oh, tinan niyo po, kawawa po si nanay. Oh, may bukol po yung ano niya, napasukan daw po ng lamig.
Oo.
Ayan. Tara, punta tayo sa bahay niyo, Nay.
Tara.
Ba naglalakad? Mm-mm. Ayan. Nakita namin si nanay, nangungutang doon sa tindahan para magkaroon daw sila ng ano, bigas.
Ayan, kaya <laughs> oo nga, kawawa naman sila nanay.
Babayaran natin yung bigas mo na yan.
Ayan, babayaran ni Ma'am Laura yung inutang ni nanay na bigas. Pero sa ngayon, pupunta muna sila sa bahay. Ayan, hinatid ni hinatid nila yung bigas na inutang ni nanay.
Ayan si nanay, naabutan namin, nangungutang ng ano, oo.
Tapos pupunta sila doon sa tindahan na inutangan nila nanay or ni nanay.
Kamusta naman kayo, Nay?
Ito.
Mm.
Kaya ayan, di ba mga kamamshi, hindi biro ang pagiging scouters.
Mm.
Kaya sana suportahan natin yung kanilang mga channel para dumami or lumakas yung views.
Ang mahiwagang bahay ni nanay.
Yan, nandun sa inyo.
Mm.
At saka salamat din, thank you rin sa mga nag-sponsor, sa mga
Kaya na si nanay, oh. Lalakad po kami.
Bulabon lakad.
scouters, di ba?
Ah.
Baka ako hindi ko maabutan.
Mm-mm.
Eh, kung,
Hinahabol daw po ako ni nanay. Mga kalingap.
eh, kung pupunta man kayo doon nakakandado, babalik
Nakita kasi yung kotse daw.
Mm-mm.
din naman kayo.
Opo, opo.
Sabi ko, siguro, lakad ko.
Ah, buti na lang pagdating nila, sakto lang din.
Eh, oo, baka mamaya
Mm.
hindi mo maabutan. Ah, oh, malas mo.
<laughs>
Mm. Mm. Sige lang po, lakad lang at babayaran natin yung ano, yung inutang niyo.
Tapos ito, grabe.
Ayan si, si Jessie.
Kawawa naman talaga si nanay dahil ang inutangan pala niyang tindahan, napakalayo.
<laughs> Ayan, si Jessie pala. Oh, shout ka sa kamag-anak mo!
Akala ni Ma'am Laura malapit lang.
<laughs>
Buti na lang andyan si, ano, si Jerry na, ayan, sumakay na sila.
Yan, sumakay po kami.
Nagulat si Ma'am Laura, sobrang layo pala.
Ang mga kalingap, sumakay po kami sa habal-habal.
Kawawa naman si nanay, ganyan kalayo ang nilakad niya.
<laughs> Tatlo po kami. Yan, sinakay ko po si Nanay. <laughs> Saan? Saan, Nay?
Ayaw.
Ah, dito?
Oo.
Ah, dito kami.
Ang layo niya na, bali shortcut na lang natin, pero grabe ang layo.
Dito pala.
Imagine, nilakad yan ni nanay para makautang lang ng bigas.
O, baba na. Baba mo muna ka na.
Kaya tamang-tama yung pagpunta ni Ma'am Laura.
Good morning po.
Ayan, bali hindi na pinakita yung pagbayad. Pauwi na sila niyan.
Yan, back, back to ano kami ngayon.
Tingnan nyo naman yung daan, oh. Grabe talaga ang sakripisyo, ang sisipag ng mga scouters.
Bako-bako. Yan, balik ulit kami.
Kaya suportahan natin yung kanilang mga channel.
At malayo pala yung pinagpuntahan ni nanay.
Sa kanyang YouTube channel.
Akala ko malapit.
Kung nanonood kayo sa aking Facebook page, ayan, punta kayo sa kanyang Y T channel.
Kawawa naman si nanay, naglalakad. Ito pa yung dala-dala namin, oo. <laughs> Oh, tingnan nyo naman po.
Ayan, di ba?
Gaano kahirap ang ano, scouter.
Binayaran na ni Ma'am Laura yung utang, binilhan pa niya ng konting grocery, o di ba?
Oh. Ano nasasabi nyo, Nay?
Sa, maraming salamat, ma'am, sa tulong mo sa atin, ma'am.
Ah, ayan ang binili ko.
Wow, di ba?
At binayaran ko yung inutang ni nanay po doon. Mm. Dito tayo, Nay.
Thank you.
Habang naglalakad tayo dito. Halika.
Ano pa sila, Kuya Andy? Mm. Anong
Ayan, di ba? Bali tapos na yung misyon ni Ma'am Laura. Hinihintay niya na, hinihintay na lang niya si Kuya Andy. At habang hinihintay niya si Kuya Andy, syempre konting um, kwento-kwentuhan, pasasalamat ni Nanay.
masasabi mo, Nay?
Uh, marami marami salamat, ma'am.
Mm.
Mga, sana hindi maano yung pagtulong mo sa amin.
Mm. Mm. Mm.
Matutuwa na naman yung asawa ko kay
Mm.
<laughs>
may makain na naman siya.
Mm. Ayan, oh, ayan, oh. Dinamihan namin ng ano ni nanay kasi sabi tubig lang ang mainit ang kinakape kaya dinamihan ko na yung kape nila at three in one. Oh.
Maraming salamat po.
Mm. Na ano si nanay, parang naiiyak.
Wala na masabi si Nanay.
Nabibigatan doon sa dala-dala ni nanay.
<laughs>
Oh, wala na masabi si nanay.
Wala na. Wala.
Oh. Sobrang tuwa niya, wala na siyang masabi. Salamat daw, sabi ni nanay. Sobrang saya niya. Naabutan ko si nanay, ay nandoon. Ay, kung saan ka galing, nanay?
Saktong-sakto.
Mm. Naiiyak si nanay.
<laughs>
Mm.
Naiyak ako sa tuwa na makakain na naman ng bigas.
Ah, ah, ayan.
Yes, hirap talaga ng buhay.
Mm. Sobrang tuwa ni nanay kasi uh, binayaran ko po yung ano niya doon sa tindahan. Ang layo po pala ng pinag-utangan ni nanay. Grabe. Mm. Para lang makakain ng ano, ng kanin. Makautang siya ng bigas. Kasi naubos na po yung binigay ko.
Mm-mm.
Ayan, tama-tama dumating ako. Ayan, binayaran ko na. Ano po masasabi niyo, Nay?
<laughs> Marami pong salamat.
Mm.
Na anuhan mo sa tulong ninyo.
Mm.
Nakasalba ng aming kahirapan.
Mm. Dinamihan ko na yung kape ni nanay para hindi na lang puro tubig, tubig, tubig. Ah, sige po, Nay, ha.
Wow.
Salamat po, Nay.
Uh, salamat po, ma'am.
Okay, bye-bye.
Ayan mga kalingap, di ba? Hanggang dyan na lang yung ating kunting share-share sa vlog ni Ma'am Laura. Ayan, suportahan, suportahan natin ang mga scouters ni Kuya Val. Ayan, um, ang pagtulong sa kapwa, ang pagpapasaya sa kapwa is wala yan sa laki ng halaga or laki ng naibigay mo basta bukal sa puso at isip mo. Ayan, kaloob-loob yan para sa ating Panginoon. Kaya ayan lang mga kamamshi, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.